Sa gitna ng tila napakagulong politika ngayon sa Pilipinas, tatlong political twist sa administrasyong Marcos ang tila nakakapa ngayon ng political analyst na si Ronald Llamas na aniya'y maaaring mangyari sa mga susunod na mga buwan. Sa panayam po ni Llamas, sinabi nito na tila hindi nagiging effective sa masa ang ilang mga issue na pinaputok ng mga Duterte sa publiko kontra sa kasalukuyang gobyerno. Kaya't ayon kay Llamas, kung mas magiging desperado pa ang kabilang kampo, maaaring magkaroon ng tatlong malalaking proyekto o pag-uusapan sa mundo ng politika.
Mga pinapasabog na bomba laban kay BBM, parang mga supot na kwitis, no?
Dad, mga dad. Oo.
Hindi masyadong sumabog, no? Kaya tingin ko in their desperation, baka may gawin yan na medyo fundamental. Itong next few months, baka makakita tayo ng tatlong malalaking mga proyekto.
Oo.
Yung isa ay impeachment, yung isa ay ICC, yung isa ay possible mutiny o kudeta.
Yan, oh. Oo. Yan.
Napuna naman ni Llamas ang malapekeng imahe ng isinusulong na unity sa pamahalaan na aniya'y kasing bilis magbago tulad ng pagpapalit ng kamiseta.
Yung minsan very cynical yung ating politika eh.
Mm.
Mhm.
Diba? Yung mga nagsasama-sama, wala namang unity talaga eh. Tingnan mo yung nangyari sa Uniteam.
Mm. Mm, tama.
No?
Tama.
Mabilis na nawasak dahil wala nang pinagkakaisahan na prinsipyo,
Mm.
Mm. Mm.
plataforma, vision, no?
Mhm.
Mm.
Na mahalaga sana sa unity.
Mhm.
Tama.
No? Yung sa atin, parang yung unity, parang nagpapalit lamang ng t-shirt eh. Kaya minsan nalilito na ako, na kaninong partido
Oo.
Mm.
ba ito?
Mm.
No?
Oo,
Na kaninong partido ba ito?
<laughs>
Oo,
No?
Basta
Kaya,
pero oo.
manalo lang, yun ang gusto nila eh. Kahit kaaway kita dati, basta sama tayo, manalo lang.
yan. Kaya nga ang dali rin mawasak.
Tapos
Oh, pero oo.
Oo nga.
kanya-kanya na ulit. Oh.
Kaya madali rin mawasak.
Mm.
Sana ay makita pa natin bago tayo lubusang
Hmm.
Mm.
tumanda, makita naman natin yung tunay na unity.
Mm. Mm.
Mhm.
Hindi unity sa plataforma, unity sa vision, unity sa
Hmm.
Yes. Mm.
prinsipyo.